Alright, uh, ito na yung mga pinag-serve. So, ayan mga tol, uh, good morning sa lahat. So Monday ngayon. So meron ng mga pasok na naman. So ang gagawin natin ay meron akong mga siniservisan ngayon, uh, yung mga papasok sa trabaho dito sa subdivision. So uh, maghatid tayo ngayon, uh, siservisan natin sila ngayon. So ito yung ginagawa natin tuwing umaga, uh, alas siyete, susunduin natin, and then pagkahapon ng alas singko ay susunduin na naman natin. So let's go. Ah, bali ito yung ating pagsundo. Yan, ito yung gagamitin natin. Ayan, let's go. So alright, uh, nandito na tayo ngayon mga tol, uh, sa barracks nila. So ito yung mga tol, yung mga construction na na pinagsusundo ko sila tuwing umaga at hapon. So kasi mga tol, uh,
Maya-maya na ng kaunti.
bawal po silang maglakad sa
Liligo pa yung iba eh.
sa subdivision. Sige, sige. Ah, ayun. Sige lang, sige lang. Ah, kaya to ito. Ayan, right. So, punta natin sila dito. Alright, so nandito tayo sa barracks nila.
Oo ah. Makakanta kayo puno na. Ay ito ah, iba na.
Alright, ah, uh, ayan sila mga tol, yung mga pinagsiservisan ko. Ayan, ah, nakaka-ready na. Ayan. Okay na lang. Ayan.
Isa pa.
Okay na?
Saan tayo? Ayan o.
Alright, uh, ito na yung mga pinagservisan ko mga tol. So, shout out, shout out, dali. Naka-vlog ako. Ayan. Ayan sila. So, let's go. Alis na tayo. Gusto mo mag